O tututukan po natin ngayon mga kachika, yung matagal nang umiikot na kwento na si Daniel Padilla, meron na raw ipinampalit kay Kathryn Bernardo.
Nako, ito na nga, di ba ang tagal-tagal nating inaantay yan, tapos may
Oo.
Oo.
biglang lumabas.
Oo.
Na.
Yamanin.
At yun nga po mga kachika, nung una blind item pa na lumalabas ang girl.
Mm.
Hanggang sa kalaunan, pinangalanan na po siya.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, ibinulgar ang nakatagong chismis sa nalilink na babae kay Daniel Padilla. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang mainit na kwento ukol sa nalilink na babae ng aktor na si Daniel Padilla kung saan nag-iwan ng iba't ibang katanungan ng mga netizens lalo na sa mga masugid na supporters ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla kung totoong ipinagpalit na nga ba ng tuluyan ni Daniel Padilla ang dating kasintahan nito na si Kathryn Bernardo. Sa vlog nga ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, August four, twenty twenty-four, ay binahagi nila ang matagal ng kumalat at umiikot na chismis ukol sa babaeng nalilink ngayon ni Daniel Padilla.
O tututukan po natin ngayon mga kachika, yung matagal nang umiikot na kwento na si Daniel Padilla, meron na raw ipinampalit kay Kathryn Bernardo.
Nako, ito na nga, di ba ang tagal-tagal nating inaantay yan, tapos may
Oo.
Oo.
biglang lumabas.
Oo. At ang sabi, Richie Richie daw yung girl.
Oo nga.
Yes, totoo.
Kaya ang sabi natin, hindi naman yun batayan eh kung mayaman o hindi man kayamanan.
Totoo.
Basta mahal at nagkakaintindihan ng dalawang puso, walang problema.
Why not?
Yayamanin.
At yun nga po mga kachika, nung una blind item pa na lumalabas ang girl.
Mm.
Hanggang sa kalaunan, pinangalanan na po siya ang kanyang pangalan, Amanda Zamora.
Zamora.
Yun po. Siyempre, siya po yung anak ng mayor po ng San Juan. At yun po ang dahilan kung bakit sinasabing close na close daw po si Daniel kay Konsehal James Yap dahil magkakapartido.
Pareho sa at saka pareho sa
Oo, parehong players.
Oo.
basket, oo,
Oo.
Tama.
Diba?
basketball player.
O, ano masasabi mo?
<chuckles> Ay, magkaibigan sila kasi 'di ba?
<laughs> Ano? Oo nga. Oh. Ano na naman yung sasabihin mo?
Kasi 'di ba konsehal si ano, si James Yap
Oh.
Oo.
Oo.
ng San Juan, kaya very close siguro sila.
Oh, tapos?
Oo.
<laughs> Walang kawawaan, ano? Kinakalabit pa ako eh, parang meron siyang input. Di ba? Yung pala sasabihin niya.
Ngunit sa nakuhang balita ni Nanay Cristy ay ibinulgar nila ang nakatagong chismis sa babaeng nalilink na huwag idamay ang kanyang pangalan dahil wala itong katotohanan na ikinagulat ni Nanay Cristy ang totoong kwento.
Yun nga po. Pero nung pangalanan na ang babae, nilinaw ang issue.
Ay, ay, oo. Ba?
Nakiusap siya talaga na huwag po siyang idinadamay sa isang kwento na wala siyang kinalaman. Di ba?
Ay, ayun na. Kasi nga yung privacy ng babae kasi nawala.
Oo, oo. Although of course, siya naman ay naging bahagi ng P B B House.
Yun lang, oo.
Hanggang dun lang. Pero siya ay uh, isang entrepreneur, nag-aaral sa ibang bansa.
Oo. Bansa.
At saka, bakit po ganun nga naman? Idinudugtong ang pangalan niya kay Daniel Padilla. Samantalang, di wala namang silang komunikasyon.
Di ba?
Di ba?
Nakakaloka nga ang mga tao. Sig- nakita lang sigurong magkasama nung minsan kung saan na may mga kasama din.
Ayun na binigyan na.
Yun na, binigyan na kagad ng kulay.
At saka ang hindi maganda doon, nababash, Amanda.
Ayun na.
Oy, oo.
Alam mo naman ngayon, merong mga kampi-kampihan, di ba? Kapag nadikit ka sa kanilang idolo o kapag nadikit ka sa sino mang hinahangaan nila, andun ang bashing.
Ay.
Oo. Ikaw yung,
Kawawa naman.
Lalo na
ikaw yung laging masama.
Mm-mm, mm-mm.
lalo na yung mga Daniel fans, grabe pagka mag-bash yun, oo.
Paano sila mambash?
Ay naku, eh, di siyempre ala alam mo naman yung mga fans ni Daniel grabe mang-bash yun.
Mm.
Yes.
Ay katulad pagka may mayroon man lang didikit sa kanila na ay idolo katulad lalo na ang babae, naku di sasabihin naman nila, "Naku umiipal na naman 'to."
Umiipal.
Oo,
Umiipal.
Oo, umiipal
oo.
At saka
siya.
Ay, oo.
kinukumpara. Yung comparison ng matindi doon eh.
Yun na.
Okay? Ah, hindi po ah, si Amanda at saka si Daniel Padilla. Wala pong katotohanan yan. At kung meron mang mga taong nagsasabi na sila, ako na po ang nagsasabi na hindi po yan totoo. Uh, I'm aware that uh, there are some uh, uh, showbiz personalities who are uh, uh, trying to link them together. Hindi po totoo yan. No? Uh, wala pong uh, katotohanan yan. At kung meron man mga nagsisirculate na pictures uh, trying to make it appear as if uh, sila po, ako na ho nagsasabi hindi po yan totoo. So si Daniel Padilla po ay uh, kaibigan ko since two thousand seventeen at uh, nagbukas nga kami ng uh, negosyo dito po sa Greenhills in District eight. Up to now naman po ay bukas pa rin. We remain good friends. That's why I was uh, very honored na ako po ang uh, napili ng uh, kanilang pamilya na mamuno ng kasal po ni J C at uh, kinuha rin po akong ninong. So, si Carla po ay matalik na kaibigan, si Carla Estrada, of course, si Daniel, kaibigan po natin. Ang kaibigan ni Amanda si Maggie, sa totoo lang. Yes.
Mayor, pero Mayor, anong reaksyon ni Amanda nung malaman niya na nalilink siya kay Daniel?
Si Maggie ang kaibigan niya. Kamusta po siya? Well, of course, ano, kumbaga, we, we, we all know naman na hindi talaga totoo yan. So, kumbaga, nag-smile na lang kami kasi uh, bahagi naman yan ng, kumbaga ako sa politika, bahagi, bahagi ng buhay namin ang intriga. Ganun din syempre sa showbiz. Bahagi talaga ng buhay yan. No?
Although she's not active in showbiz uh, anymore uh, compared to before, uh, yung ganyang mga intrigue kasi bahagi na ng buhay namin yan eh. So, ginaguide ko lang siya. Kasi syempre, sabi ko, uh, hindi natin makokontrol kung ano yung mga iniisip mismo ng ibang tao. Ngunit, uh, alam naman kasi namin na hindi naman yun totoo. Na ako as a father, of course, uh, I know, uh, I know my daughter and uh, I know it's not true. Uh, in fact, I was surprised you asked it kasi uh, nakikita ko rin nga uh, yung mga comments no, uh, umaabot din naman sa akin kasi syempre yung mga taong mga nagmamahal sa atin ay nagsasabi rin na meron ganito mga comments.
Mayor, ito na lang po. What if ever naman ligaw talaga si Daniel kay Amanda? Ano po, boto po ba kayo?
Boto po ba kayo, Mayor?
Or ano?
Nako, ah, actually hindi ko nakikita ang mangyayari yon kasi uh,
Bakit naman, Mayor? Maganda yung...
Bakit ba, Mayor,
<laughs>
<laughs> Oo.
pa silang single? Ba't lagi mo pinagdala ng single?
Parang sure na sure kayo na ano.
hindi ko naman nakikita ang mangyayari yon kasi uh, baka merong ibang mga focus din naman si Daniel ngayon. No? Di ba? Meron nga siyang bagong business at uh, di ko naman din siya tinatanong tungkol sa love life niya.
Oh.
No? But again, I, I'd like to share that uh, when we opened the District eight, no? Uh, sila pa ni Kathryn noon. So Kathryn uh, was uh, part of uh, the opening of District eight and uh, in many instances ay nakasama rin naman namin siya at mabait siya at naging uh, uh, maayos naman po yung mga panahon na kami nagsama.
Oo. Mm.
No? So uh, again, uh, whatever uh, Daniel chooses in his life, I'm sure yan naman po ay uh, base sa kanyang uh, uh, decision. No? He's already uh,
Mm.
Pero Mayor, did you bring it up with Daniel?
uh,
Kasi concerned yung daughter mo.
ah, hindi naman actually kasi alam niyo kung kung alam naman natin hindi totoo, kumbaga hindi na para pagtuunan pa ng pansin.
Ah, okey.
No?
Mm, mm.
Kasi uh, alam naman namin talaga hindi totoo.
Talagang kilalang-kilala niyo si Daniel and your daugh- daughter kaya no need na ano.
So yes, and you know, uh, and I know because uh, if uh, if it were true, which I'm telling you it's not, diba?
Mm, mm.
Uh, I would have somehow been involved in in talking to to both of them or to to Daniel, di ba?
Yes, oo. To both of them, oo.
Pero hindi talaga yun.
Okey po.
Kumbaga, ano po yun?
Pare-pare po ba sila, Mayor? Pare-pare? Kumare-mare, pare-pare sila?
Ano po, sorry?
Barkada.
Barkada.
Barkada, pare-pare, mare.
No, not at all, not at all,
Na tropa din,
Ah, not at all.
not at all, not at all.
ah, okey.
Ako, actually, sa totoo lang, hindi ko alam yung scope ng mga lumalabas na balita. Kayo na magsabi sa akin.
Oo, mm.
Ano ba ang pinapalabas ng mga tao?
Na sila na, tapos may mga pictures na nakaakbay pa.
Na sila, oh? No, no, no.
Together, o nagsasama sila.
Nagmo-malling, malling.
No, hindi po totoo yun.
Hmm, hmm.
Hindi po totoo. Baka, baka ibang tao yun na napagkamala na si Amanda, or it's possible because of artificial intelligence.
Nakamukha lang, gano'n.
Ang dami naman ngayong mga mga gumagawa ng mga fake stories, no?
Yes, oo, pwede. Pwede, oo.
Uh, di ba?
Okey po.
Thank you, Mayor.
<laughs>
Thank you.
Nilinaw nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin na isang pribado ang babaeng pilit na inilink ngayon kay Daniel Padilla, kung saan napatanong ang babae kung bakit nakaladkad ang kanyang pangalan ngayon. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang video.
At saka, isang pribadong tao ito. Pribado si Amanda Zamora. Oo nga po at nasa mundo ng politika ang kanyang pamilya. Hindi naman po siya kaisa doon sa ganong galawan.
Mm.
Siya po isang pribadong babae na kung bakit nakakaladkad ang pangalan sa mga issue na nakiusap pa nga siya sa mga bashers to be polite naman.
Oo.
Diba? To be kind. Kasi sobra naman po talaga. Binabash siya ng todo-todo porke ang gusto pa rin ng mga tagahanga ni Daniel para sa kanya ay si Kathryn.
Oo. Doon siya natatakot yung buwelta ng mga kathniel.
Diba? Ah.
Oo. Pero kung sa ano, kasi nakakahiya rin kasi. Kung buti sana kung meron, okay eh, na madawit ang pangalan. Pero yung wala, siyempre isipin mo kung may nanliligaw din kay Amanda.
Oo. At saka, mayroong mga bashing na, oy, kung di ka pa mayaman, hindi ka papatulan ni D J.
Di ba? Ayan. Di ba? Ang sakit-sakit naman yun.
Mga ganon. Parang lumalabas, kasalanan pa po niya naging maayos ang pamilyang kinaaaniban niya na kung wala siyang pera, hindi siya liligawan at kakarelasyonin ni Daniel Padilla.
True.
Napakapangit ng insinuasyon.
Correct.
Kaya nararapat lang po talaga na itama ang kwento, wala silang relasyon ni Daniel Padilla.
Ayan. Oo. Yung babae na mismo ang nagsalita. So wala na yan.
Oo.
Period na yan.
She's out of the issue.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat.